Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ramses De Facto. Shout out kay Renante Baliad.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Doon, lumabas na ng gate ang pangolin at palapit ng palapit sa babae. Nagmamadaling bumalik si Zia Wei at humingi ng tulong sa Aaron. Ngunit si Aaron ay umiling at tumanggi. Nagulat ito kay Zia Wei at hindi makapaniwalang tumingin sa Aaron. Hindi niya maintindihan na kahit na magkaiba sila ng opinyon, sila ay mabuting magkaibigan at magkapatid. Sandaling galit lang. Ang kamatayang ito na may kaugnayan sa buhay at kamatayan ay ganito pa rin. Sobra na yan. Kuya Aaron, nung nakilala mo ako nung araw na yon, nasa panganib ako. Maari mo akong tulungan. Kaibigan mo si Kuya Pangolin. Paano mo kaya, nag-aalalang sabi ni Zia Wei. Ngumiti si Aaron, ngunit hindi siya nagsalita. Gayunpaman, may bahagyang lamang-lamang sa kanyang mga mata na nakatingin kay Zia Wei nang walang sinisisi. May ilang mga bagay na nagsasalita ng isang libong mga bagay, ngunit makakalimutan nila ang lahat kapag sila ay tapos na. Sa makatuwid, ang pinakamahusay na paraan ay ang kumain ng isang pad at lumago ang isang karunungan. Pagkatapos lamang na mabugbog natin maaalala ang aral ng araw na iyon. Bata, dapat bang sabihin ni Master Han iyon? Tumango si Aaron, ngunit mapait na ngumiti, karapat dapat ka talagang maging matandang master. Nahulaan mo ang isip ng Aaron. Napangiti ang matanda, Ginoong Han, huwag mong purihin si Lao Zhao. Si Lao Zhao ay isang masamang matandang lalaki lamang. Hindi ito labis na kalabisan gaya ng sinabi mo, ngunit kumakain siya ng mas maraming kanin kaysa sa karamihan ng mga tao na kumakain ng asin at mas alam ang tungkol sa mundo. So, walang pakialam si Kuya Aaron sa pangolin, pero gusto mo siyang turuan ng leksyon. Naunawaan ni Zia Wei ang mga salita ng matanda at nagtanong ng may kagalakan.
Hindi naman masama ang anak ng pangolin, pero medyo naiinip siya. Bagamat hindi masama ang pagiging mainipin, minsan kailangan niyang matutong husgahan ang sitwasyon. Ngayon lang siya kinakabahan. Kahit na ang anak ni Han ay mabuti, sa pangungumbinsi, talagang makakasundo siya. Napangiti ng mapait ang matanda, natatakot ako na sa oras na iyon, ang mga binhi ng sama ng loob ay itanim pa. Ang paglipat ni Mister Aaron ay hindi lamang nagbigay ng leksyon sa kanya, ngunit naiwasan din ang pagkakahiwalay ng kanyang mga kapatid. Ngumiti si Aaron, yun lang. Dahil maganda ang relasyon ko sa kanya, kung minsan ay hindi ko masyadong masabi ng malinaw, ngunit pinakatakot ako na hindi ko masabi ng malinaw sa pagitan ng mga tao, na nagreresulta sa pagkakahiwalay. At saka, wala namang masama sa pagiging idol. Mabuti na lang din na maging pioneer siya. Tumingin si Aaron sa matanda at malumanay na ngumiti. Tumango ang matanda, tama na. Anong libre? Medyo nalilito si Zia Wei. Dahil ang kabilang partido ay nagtakda ng isang madilim na sitwasyon dito, paano sila magiging handa na gawin ito? Sa katunayan, hindi makakatakas ang Aaron at ang iba pa kung mag-iipon man sila o hindi. Ang dapat dumating ay laging darating, ngunit sa iba't ibang paraan. Ito ay isa pang dahilan kung bakit sinusuportahan ng Aaron ang mga pangolin upang iligtas ang mga tao. Anyway, aatakihin sila ng palihim. Mas mabuting mag-move on. Bigla ding naintindihan ni Zia Wei kung bakit hindi papansinin ng Aaron ang babae sa lahat ng paraan at lalakad hanggang sa gate ng lungsod. Ang kuweba ng lungsod sa loob ng tarangkahan ay halos napapaligiran sa tatlong panig. Kung nakatagpo ka ng malaking problema, maaari mong samantalahin ang kuweba ng lungsod upang hayaan siyang makaraan ng hindi nagbubukas. Sa pag-iisip nito, tumingin si Zia Wei sa Aaron na may hindi lamang kagalakan, kundi pati na rin ang pananabik. Kuya Aaron, ang bait mo naman. Ngumiti ng mapait si Aaron. Hindi naman siya nagsalita tungkol sa pagiging matalino, pero at least hindi siya tanga. Kung hindi, hindi siya nabubuhay hanggang sa kasalukuyan. Kung tutuusin, lahat ng uri ng mga kaaway, hindi sila bobo. Sa oras na ito, ang kabilang dulo ng pangolin ay lumapit sa babae na may galit. Nang makita ang pangolin, biglang nagkaroon ng ekspresyon ang babae sa kanyang desperadong mga mata. Sa pagtingin sa pangolin, pinutol niya ang kanyang mga luha sa isang ngiti. Hinawakan ni Fang Fo ang nagel iligtas buhay na dayami, iligtas mo ako, iligtas mo ako, basta't handa kang iligtas ako, hindi lamang ang mga bagay na ito, kasama na ako, ay sa iyo. Walang choice si Pangolin kundi ngumiti ng mapait at naglakad papunta sa babae.
Pagkatapos ay bumangon siya at tinulungan siya. Wala siyang pakialam sa mga bagay-bagay. Ang mas gusto niya ay iligtas ang mga tao. Ngunit nang ilapat ng pangolin ang kanyang kamay sa kanyang balikat at sinamantala ang pagkakataon na buhatin siya, bigla siyang nakaramdam ng mali. Sa kanyang mababang mga mata, nakita niya ang isang punyal na tumutusok sa kanyang baywang. Mabilis siyang lumaban gamit ang kanyang kamay. Bagamat hindi nasaktan ang kanyang baywang, naputol naman ng kutsilyo ang kanyang kamay. Nakaramdam siya ng kirot at tumingin ng kakaiba sa babae. Hindi niya naintindihan. Hindi niya masyadong naintindihan. Halos sabay-sabay na bumuhos ang nakapalibot na lupa at buhangin, at hindi mabilang na mga figure ang nagsimulang lumitaw sa buhangin. Kahit sa paanan ng pangolin, ilang pares ng malalaking kamay ang biglang lumabas.
Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po.
Wow! Parang kuko ng dyablo, biglang naunat mula sa impyerno. Ang pagkuha ng pangolin bilang diameter na dalawang metro sa paligid ng katawan, ito ay natatakpan ng dose-dose ng mga kamay, na nakakatakot. Mukhang isang kuko ng tao, ngunit ito ay lubhang madilim at tuyo na parang kahoy na panggatong, ngunit ito ay mas malaki kaysa sa isang kuko ng tao. Sa isang kisap mata lamang, nang hindi pa naaninag ng pangolin, ang malalaking kamay na iyon ay mabangis na humawak sa kanyang mga paa. Ilang kamay ang humila sa kanyang hubad na paa pababa, at ang mga paa ng pangolin ay biglang lumubog ng ilang sentimetro sa buhangin. Sa tulong ng puwersang ito, ang lupa ay sumabog ng maraming beses, at higit sa isang dosenang mga anino ang lumipad palabas ng buhangin. Lumilipad ang pulang buhangin, parang ambon ng dugo sa hangin saglit. Kasabay nito, sa mga punso sa magkabilang panig, hindi mabilang na mga itim na figure ang nagpakita din ng kanilang buong hugis. Ang mga taong ito ay dalawang metro ang taas. Bagamat may mga mukha sila, maitim sila. Parang aso ang facial features nila. Mahaba sila sa katawan at kamay. Napaka-uncoordinated nila at nakakadiri ang itsura. Halatang kinilabutan din ang mga pangolin, ngunit halos saglit lang, nahulog sa lupa ang mga kasuklam-suklam na asong iyon na may mahabang kamay at paa na parang gagamba, at sumugod sa napakabilis na bilis. Kasama ang barkadang sumugod kanina sa paanan ng pangolin, diretso nilang pinalibutan ang pangolin. Hindi maintindihan ng kawawang pangolin ang nangyayari. Nakatusok pa rin ang kanyang mga paa sa putik, ngunit may hindi mabilang na mga daliri sa kanyang leeg. Gaya ng kanilang abnormal at kasuklam-suklam na mga kamay at paa, abnormal din ang haba ng kanilang mga daliri, mga tatlong beses kaysa sa normal na tao.
Ang dulo ng kanilang mga itim na daliri at pilak na mga kuko ay kasing talas ng mga talam. Direkta ang mga ito sa leeg ng pangolin na ang pangolin ay hindi kwalipikadong gumalaw kahit isang beses. Kuya Aaron, may tambangan talaga. Bagamat hindi kailanman pinagdudahan ni Zia Wei ang mga salita ni Aaron, nang lumitaw ang dose-dose ng mga kakilakilabot na tao sa aso, hindi maiwasang magulat si Zia Wei. Bahagyang tumitig si Aaron sa harapan, hindi nakakagulat. Kahit na sa ilang lawak, ito ay medyo mas mababa kaysa sa inaasahan ng Aaron. Smelly thirty-eight, what the fuck do you mean? Mabait akong iligtas ka, pero ganito ang pakikitungo mo sa akin. Doon, matapos malaman ng pangolin ang sitwasyon, hindi niya napigil ang magalit at pinagalitan ang babaeng katabi niya sa malamig na boses. Hindi nagsalita ang babaeng nasa tabi, bagkus ay nag-atubiling ibinaba ang kanyang ulo at dahan-daang tinanggal ang mga galos at dugo sa kanyang katawan. Sa oras na ito, biglang napagtanto ng pangolin na ang lahat ay isang bitag, at lahat ng mga galos sa babae ay hindi totoo. Sa oras na ito, ang isang payat na pako ay malumanay na nakapatong sa baba ng pangolin. Bago ang pangolin ay hinawakan ng pako, isang sampal ang pinaypayan sa mukha ng pangolin. Kahit makapal ang balat ng pangolin, namumula at namamaga ang mukha nito sa napakalakas na sampal. Nagkamot ng limang makapal na bakas ng kuko sa kanyang mukha ang limang payat na pako, at agad na dumaloy ang dugo sa mga marka. Anong tawag mo dito? Sa gitna ng karamihan, nakatayo sa harap ng pangolin ang isang lalaking mas malaki kaysa sa ibang mga tao. Isang pares ng mga aso na may dilaw na mata. Si Pangolin ay nagdikit ng mga ngipin at walang sinabi. Puno ng galit ang mga mata niya. Gayunpaman, ang galit na ito, ang pangolin ay hindi napupuot sa babaeng katabi niya, o sa aso na bumugbog sa kanya sa harap niya, ngunit napupuot sa kanyang sarili. Kinaiinisan niya na hindi siya nakinig sa Aaron ngayon lang. Kinaiinisan lang niya na nakipag-away siya ng walang kabuluhan sa Aaron. Ngayon, malinaw na ang lahat, napaka-ironic, ay ayaw na hayaan ang iyong sarili, nahuli man siya sa panahong ito, hindi siya natatakot sa kamatayan, natatakot siya na hindi na siya magkakaroon ng pagkakataon na humingi ng paumanhin sa Aaron muli. Ano, hindi ka ba kumbinsido? Sa pagtingin sa pangolin na ganito, ang nangungunang aso ay hinamak na ngumiti, malamig na tumingin sa likod si Pangolin at tumingin sa lalaking aso. Sa sumunod na segundo, diretsong dumura siya sa mukha, pinunasan ng lalaking aso ang laway sa mukha at tumingin sa pangolin, puno ng galit ang kanyang mga mata, shit, you bastard, pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang kamay at muling humampes, maghintay, isang magaan na inumin, tumalikod ang aso. Sa oras na ito, may mga pagsabog ng mga yabag sa gate ng lungsod, at ang tatlong figura ay lumabas ng dahan-dahan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po.
Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.